Problemado ngayon ang munisipyo ng Socorro dahil sa posibilidad na mawala ng tirahan ng 4,000 miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Dahil yan sa suspensyon sa kasunduang nagpapagamit sa grupo ng lupa ng gobyerno kung saan sila ngayon nakatira. Mula sa Surigao del Norte, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol?
Mel, yung binabanggit yung kasunduan yan ang Protected Area Community-Based Resource Management Agreement na tatagal dapat ng 25 taon pero suspendido na nga. 5 taon nang dito nakatira sa Sitio Kapihan si Francisco Kiagan. Ngayon, namomroblema siya dahil sinuspindi na ng DENR ang kasunduan nito at ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI para ipagamit sa huli ang lupang kinatitirikan ng Sitio Kapihan. Bukod sa wala nang pupuntahan, narito rin ang kanilang kabuhayan.
Wala ko'y bayad sa ubos. Ang matanom dyan yan, po yung bahay din he.
Ayaw naman sanang iwan ni Grace Angkog ang tahimik umano niyang pagtira rito sa sitio. Pero tatakbo raw siya sa kanyang kuya sa poblasyon sa Socorro kung sakali.
May kuya kasi ako na nasa baba. Pwede kami makitira doon.
Binawi ang kasunduan dahil gamit pang agrikultura lang daw ang nakasaad dito at hindi tirahan.
Kung ano ang ng gobyerno, yun ang sila na ang bahala. Okay lang sa kanila, walang problema. Wala naman, wala akong ano. Pero alam na nila.
Kung matuloy ang pagpapaalis, problema na rin ng munisipyo ang titirahan ng mga miyembro ng grupo na karamihan daw ay nagbenta na ng dati nilang mga bahay para lumipat sa sitio.
Sikapin ng LGU na makatulong at ang pinaka-importante sana na mapaabot ng LGU na sana matulungan kami ng ating gobyerno.
Samantala, nagtayo na ng police outpost sa loob mismo ng Sitio Kapihan.
Agaran naming ma-address yung mga problema nila, ma'am.
Mula sa pagkadetene naman sa Senado dahil sa contempt noong nakaraang linggo ay itinakbo sa ospital ang Vice President ng SBSI dahil sa tumaas umanong blood pressure. Nasa pangangalaga naman ng DSWD ang mga dating miyembro ng SBSI, kabilang ang ilang bata at mga magulang na tumatayong testigo ng Senado laban sa SBSI. Balik naman dito sa Socorro, hinihintay na ng pulisya kung isasama sa listahan ang bayan sa red category o areas of grave concern dahil sa posibleng tensyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at ng grupo. Samantala, Mel, hindi naman sumipot ang mga magulang kanina sa pagdinig sa petisyon ng writ of habeas corpus na kanilang inihain para sa petisyon sa kanilang 5 menor de edad na mga anak na nasa kustodiya na ngayon ng DSWD. Mel.
Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman. Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.